Sa isang liblib na baryo sa poblasyon, kilala si Aling Dory bilang isang mabait at maasahang manghihilot. Lahat ng buntis sa kanya napupunta para magpahilot. Mabisa raw ang kanyang mga kamay kahit ilang buwan pa lang ang bata sa sinapupunan. Maramdaman agad ang galaw nito matapos niyang hilutin. Ngunit may isang bagay na hindi alam ng mga taga-baryo. Tuwing gabi, matapos siyang manghilot, may marinig sa kanyang bahay na may hinang iyak ng sanggol, kahit wala namang bagong panganak. Sa ilalim ng kanyang kama may mga garapon at sa loob ng mga ito may mga lumulutang na maliliit na nilalang. Parang mga sanggol, ngunit may itim na balat at matatalas na ngipin. Ayon sa bulong ng mga matatanda, si Aling Dory raw ay hindi totoong tao. Isa siyang mangkukulam na kumukuha ng fetus mula sa sinapupunan ng mga buntis. Ginagawa niya itong panangga sa pagtanda dahil bawat fetus na makuha niya ay nagbibigay sa kanya ng lakas at kabataan. Ngunit dumating ang isang gabi ng bagyo. Sa sobrang lakas ng ulan, bumigay ang bubong ni Aling Dory. Sa pagtakbo niya upang iligtas ang kanyang mga garapon, nabasag ang lahat ng ito. Isa-isa gumagapang palabas ang mga fetus, ngunit hindi na siya nakariak pa. Dahil ang mga inosenteng bata ay may mga mahabang kuko, mapupulang mata at maliliit na ngipin na parang aso. "Nanay," bulong ng isa, "bakit mo kami kinuha?" Napasigaw si Aling Dory at nagtago sa sulok. Pero huli na. Isa-isang dumagan sa kanya ang mga tiyanak, kinagat, kinayod ang kanyang laman. Nang tumila ang ulan, natagpuan siyang patay sa sarili niyang bahay. Tila hinilasan ang kanyang laman at sa paligid niya ay mga bakas na maliliit na paa, basang-basa sa dugo. Simula noon, walang nangahas na pumasok sa bahay ni Aling Dory, ngunit tuwing gabi ng malakas ng ulan, sinasabing maririnig pa rin ang iyak ng mga bata. At sa bintana, may anino ng isang matandang babae na tila may hinahanap. Kung gusto niyo pang makarinig ng Tagalog Horror Story AI, please pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story AI at mag-subscribe. Thank you!